Marami pong naganap po ngayong nakaraang linggo. Unang-una yung pagpirma nga po ng Executive Order 94. Pangalawa po, over the weekend, binanggit po kung sino-sino yung tutulong po dito sa Independent Commission on Infrastructure, no? Si dating Secretary Babe Singson ng DPWH, panahon po ni Pangulong Noynoy Aquino. Ginang Fajardo ng Sisip Gorz and Velayo, isang auditing firm, at si Mayor Benjie Magalong as advisor to the Infrastructure Independent Commission on Infrastructure. At kaninang umaga po ang kakapag talaga po ng chairman ng ICI na si former Justice Andy Reyes. Ngayon, siyempre, ang tanong natin, itong EO94 ba o itong Independent Commission ba ay talagang magbibigay bang tuldok o solusyon dito sa usapin ng korupsyon sa mga infrastructure projects dito sa ating bansa? Kung titignan nga po natin, nung nakaraang 12 taon, no? In 2013, after the midterm elections, eh, sumingaw nga po yung usapin tungkol sa Napoles PDAF scam. Ito naman po ay corruption tungkol sa paggamit ng soft projects. Dahil alam po natin sa Kongreso, alam ni Dave, JV at alam ni Mong, na ang bawat kongresista ay merong tinatawag na soft and hard projects, no? So itong PDAF Napoles scam dealt with soft projects. 12 years later, at ito yung syempre nagulat nga po tayong lahat, itong sabi po ng ating Pangulo, PBBM, sa kanyang SONA, eh pumutok nga po itong flood control projects, no? Infrastructure, ito yung hard projects na pwedeng i-nominate ng mga legislators kung ikaw ay senador o kung ikaw ay congressman para maisama po sa General Appropriations Act. No? At nakita nga po natin, no, na Talagang masasabi po natin, eh, may mga ghost projects, tapos yung mga halos may ilang-ilang projects, kung yan ay nasimulan o yan ay natapos, sabihin natin natapos, eh substandard naman. Merong ilan naman na nasimulan, hindi natapos. At syempre yung ghost projects na walang sinimulan, walang tinapos. So ito yung masabi nga po natin, kailangan hanapan ng solusyon. Itong EO94 ba ay magbibigay ng solusyon? Maybe not. No? But it's maybe, we can say it's a step forward. Pero ang problema nito, ang executive order kasi ay magagamit lang po yan habang nandito yung administrasyon ni Bongbong Marcos. No? 3 years to go. So they have to wrap up in 3 years' time unless the succeeding administration issues another executive order to continue the life of the independent commission. Kaya nga, meron pong nakaabang o nakahain sa Senado at sa House of Representatives ang isang panukalang batas para magtatag, no, ng isang law, independent commission created by law. So what's the difference? Pag created by law, hanggang hindi pa natatapos yung trabaho ng independent commission created by law, tutuloy at tutuloy sila. Pero kung matapos na po yan, dun po sila magsasara ng libro. Habang yung EO, pag matapos yung termino ng ating Pangulong Bongbong, tapos na rin po yung buhay ng EO. Like I said, unless the next president will extend it. So ito yung kaibahan po sa Independent Commission na pinirmahan ng ating Pangulo at yung sinusulong ng sa mababang kapulungan headed by Congresswoman Leila de Lima in the House and in the Senate, Senator Tito Sotto. So, sabi nga ng ating Pangulo kanina, kung hindi lang siya presidente, baka sumama po siya sa kalsada. Dahil tama lang na magalit ang taong bayan. Dahil sa ostentatious display of wealth, no? Walang konsyensya, At kung titignan nga po natin, meron pong gumawa ng a little arithmetic sa 1 trillion sa kabuuan na ginawa sa flood control projects. Kung i-divide yan sa populasyon ng Pilipino, no, hindi bababa sa kalahating milyong piso ang tatanggap ng bawat isa. Ewan ko, hindi, sabi nga namin ni JVA, hindi kami magaling sa math, kaya nag-abogado na lang po kami. Pero yun po yung kwentuhan po sa social media. So I may be wrong. I may be wrong. Pero ang hinahanap nga po natin ngayon, no, para lalong malaman ng Independent Commission, malaman ng mga nag-iimbestiga sa House and Senate, na nakabantay po ang taong bayan, eh meron pong kilos protesta na gaganapin po sa Linggo, no? Sa anibersaryo po sa pagdedeklara po ng martial law. Dalawang kilos protesta po ito. Meron po sa Luneta, meron po sa People Power Monument. Gusto po namin imbitahan ang lahat na dumalo, no, sa kahit anong kilos protesta, kung saan kayo mas malapit. Pero ang importante para sa ating lahat ay kailangan lumabas po tayo at ipakita po natin na sobra na yung ginagawa ng ating mga nasa pwesto, no? Hindi limitado lang sa legislative branch, kundi sa executive branch, dahil ang DPWH kasama sa executive branch. Kailangan hanapan ng solusyon dahil hindi natapos yung corruption sa PDAF scam eh. Sana makahanap rin po tayo ng mas pangmahabaang solusyon dito sa korupsyon sa infrastructure projects.